Thank you, Yasmien! Ang ganda naman ng pakita ng trailer nila.
Oo, dramang-drama ito.
Oo. Love it! Eto na, Yasmien, anong feeling mo na pagkatapos ni Miss Sharon Cuneta, eh ikaw na ang gumanap bilang Lupe?
Oo.
Diba?
Um, syempre po, ano, medyo sobrang pressure din. Kasi ang galing talaga ng pagkakaarte ni Miss Sharon Cuneta dun sa movie.
Mm-hmm.
Pinanood mo yung movie.
Pinanood namin yung movie at grabe yung mga scenes niya doon. Saka, grabe nakakilabot mismo yung movie. Tapos, ang ganda-ganda ng storya.
Mm-hmm.
Tapos, um, ginagawa ko talaga yung best ko. Hindi ko naman siya ginagaya totally na uh, every scene niya, acting niya.
Mm-hmm.
Pero kasi, etong version namin sa T V, mas pinahaba.
Mm-hmm.
Tapos, mas madrama siya kasi mahabang-mahaba talaga siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ayun. So, ginagawa ko talaga lahat ng best ko.
Okay.
Si J C naman is playing the role of Tonton Gutierrez sa movie.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano naman ang feeling mo? Pa, pa-feeling ko parang naging kamukha niya bigla si Tonton dahil nagbigote at balbas siya, di ba?
Actually, naging kahawig na niya.
Hindi, um, actually si, si Kuya Ton, naging daddy ko na rin sa isang show.
Mm-hmm.
So, sabi nga may isa joyride yun.
Ay, oo nga yung dati. Oo. Oo.
Naging magdaddy, na, anak niya ako dun eh.
Yes.
So, yun, um, okay naman. Um, meron, meron.
May pressure ka rin bang nararamdaman?
Actually, pag ano, pag may ginagampanan ka na role na nagawa na ng iba, syempre mas malaki yung pressure sa'yo kasi yung expectations ng tao sa'yo mas mataas na, na ang gusto nila mas, maga- mas maganda.
Oo. Mm-hmm. Oo. Kasi may may comparison na.
May comparison.
Oo.
So, yun, uh, pressured ako. Pero, so far, yung ginagawa naman namin, feeling ko okay naman. Uh, pero, hindi naman namin talaga kinokopya yung ginawa talaga dun sa movie, yung
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung original talaga.
Para, para iba naman.
original.
Oo.
Kasi, syempre, iba rin po yung director namin eh, si Direk Joel Lamangan din eh.
Parang version nila ito. Mm-hmm.
So, syempre, gusto niya, every scene din, iba yung attacks namin.
Oo.
So,
Iba din. Ito naman si Gary. Gary, anong role mo dito? Parang masama ka. Nakita ko kanina.
Oo, parang bad ka. Parang may api-api ka dun.
Oo, ako yung uh, I play the role of ano uh, sino si uh, Kajo. Kajo, yung dati si ano?
Ito si, alam mo, ganyan talaga pag nagkakaedad, nakakalimutan ng mga bagay-bagay.
Oo. Oo, ako yung nagbibigay ng uh, pa, ano, paghihirap kay ano.
Paghihirap ka din.
Oo, pahirap ako kay
Paghihirap.
Oh.
ano kay kay Lupe dito.
Kaya, ay my
My
Ayun.
golly.
goodness.
Oo, eto na.
Ito na si Tita Gina.
Hmm.
Siyempre, nakakita mo ah, sa set and all that. Ikaw pa naman ang nanay ni Lupe.
Mm-hmm.
Hmm.
Kamusta naman sa set si J C tsaka si Yasmien? Sweet ba sila?
Ah, kahit sa basurahan, sweet sila eh.
Ganyan?
So, kahit nasa dump
kahit, kahit mabaho,
May, na, may nakapagsabi sa
site sila,
kahit, kahit maano,
akin kahapon na nasa gitna sila ng dump site, eh, sila daw naglalambingan. Reliable naman yung source ko.
Reliable ang source mo?
akalain mo?
Hindi kaya ikaw itong source na ito?
parang kilala ko kung sino yun. Ay, Siya yun.
Ang E P namin.
Ang E P namin, si Kuya Otep.
Ay, nako yan.
Si Otep. Alam, pag galing kay Otep, nako talaga naman.
Ay, si Otep, nako, mag-ingat kayo dyan.
Oo.
Blonde ang buhok niyan.
Totoong totoo.
Ay, nako.
Paano yan ako, Missus Cruz, kamusta na dyan?
Pag, si Missus Cruz.
Oo.
Pag sinabi mong pasan ko ang daigdig, imposible hindi mawawala ang eksenang buhat ni Lupe ang, kay, bale, pasan ni Lupe ang kanyang ina.
Oo, yes. Ayan, nakikita natin sa ating monitor.
Ayan, at ang classic line na, gutay-gutay na ang katawan ko. Ay, hindi ko maalala eh, pero parang something like that eh.
Something like that. Ganun, ganun din ba yung emotions?
Sabi niya, ah, sa, ganon, eh, some, pero mas, mas ano eh, mas with tears eh.
Some, but, but tears, okay.
O kaya naman mga sis, ipapapanood muli namin sa inyo itong eksenang ito. Nako, J C Yasmien, Tita Gina, invite na natin ang lahat na manood ng Pasan Ko ang Daigdig.
Ayan. So, muna na po ako. Ah, mag, mag, mag gusto lang po mag-thank you sa lahat ng ah, sumuporta sa Pati Ba Pintig ng Puso. Yan. Um, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat talaga. Tapos, sana um, panoorin niyo yung last day namin bukas ng Pati Ba Pintig ng Puso. Yan.
Saka mamaya rin po, sana manood din po kayo kasi um, paganda ng paganda at maganda po yung ending ng Pintig ng Puso. Saka starting Monday po, Pasan Ko ang Daigdig na po ang next po nun. Meron po pala kaming mall tour sa S M Bicutan, Saturday po yon, five P M. Uh, thank you po, Doctor Vicki Belo, Bizarre Forever Flawless Freeway, Bambi Fuentes, Jean Manalo, Paglipay, Manggahal, Mandaluyong City. Love is All I Need, yung album ko po, nandun pa po sa ano.
Aba, ang dami.
Uh, tapos, Ate Aya, Direk Joel, hello po.
Yan. Tsaka si Ate Mau.
Ate Mau, happy birthday, Camille, from Ate Chona.
Hello.
Ayun.
Direk Gina.
Yes, mga kaibigan, ang huli kong punta po dito yung para mag-promote kami ng Sinasamba Kita na nagustuhan po ng karamihan at dahil po yan ay sa pinakitang magandang ratings ng Sinasamba.
Yes.
Yun po ay dinirehen ni Joel Lamangan. Ngayon po nagbabalik si Direk Joel Lamangan sa isa na namang obra ni Lino Brocka, Ang Pasan Ko ang Daigdig. At inaasahan po namin at ina-assure namin kayo na magugustuhan nyo rin po ang sinenovelang ito. After Day seven, simula na po sa Lunes. Magkita-kita po tayo. Thank you.
Thank you.
Okay, and our other guest, Gary.
Gary, please invite them.
Uh, sa Monday na po. Um, Pasan Ko ang Daigdig.
Sino pa ba ang kasama ninyo dito?
Mau.
Uh, sino ba?
Mau.
Mau, sino pang?
Pa
Kasama rin namin dito si Mister Polo Ravales. At syempre, medyo kompleto naman talaga kami. <laughs> Talagang nag-focus kay Alex bigla. So, Monday na po, panoorin niyo po ang uh, Pasan Ko ang Daigdig. Kasama po kaming lahat doon. At maraming maraming salamat sa sis dahil uh, uh, binigyan niyo kami ng chance na mag-promote dito. Thank you.
Alright. Janine!
Kung nag-enjoy kayo dun sa movie, eto araw-araw nyo nang ma-experience ang Pasan Ko ang Daigdig starting Monday. So manood kayo lahat.
Alex!
Yun na nga po, Monday na po, Pasan Ko ang Daigdig. Check.
Ayun din po sa Monday. Nasa Lunes na po. Sana po panoorin ninyo.
Mart.
Monday na po. Pasan Ko ang Daigdig. Saka, ah, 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 saka po, ah, Impostoras, ah, malapit na po magtapos.
Ano iba? Sabihin mo Tuesday din.
Abangan nyo sana hanggang huli.
Ay, malapit na.
Opo. Tapos, manood rin kayo yung Boys Next Door at S O P lagi. Yan.
Renz.
Manood po kayo ng Pasan Ko ang Daigdig. Um, kung gaano niyo po tinangkilik yung nasa sine, sana po mas marami pong manood dito sa T V. Tsaka thank you po sa B N Y.
Sweet.
Manood po kayo ng Pasan Ko ang Daigdig sa Monday na po. Hi po kay Miss Mouse, family ko kay Sir Ote.
Oh, correct.
Thank you, Lisa, ating mga guests.
Thank you so much. Thank you, Dance Squad. Maraming salamat.
Sa Monday, Pasan Ko ang
Thank you.
Yes,
Daigdig. Abangan nyo.
Bench, thank you sa bench. Saka sa Gold's Gym.
ayan, mga mata ni Angelita, after po ng twenty-four oras. Thank you again, everybody.
Thank you, thank you.
Yes, thank you sa ano, bench, uh, Doctor Kalayan. Oo, Tomato, thank you, S M Megamall Branch, By Essence, and Bonjour Clothing. Thank you!
Okay, we'll see you again tomorrow.
Goodbye!